Dalawang guhit, pink, malinaw. Hindi nagkamali ang mata ko. Hindi rin ito stress delay. At lalong hindi na ito pwedeng itanggi. Buntis ako. Wala akong nasabing kahit ano. Umupo lang ako sa gilid ng kama, hawak ang pregnancy test habang unti-unting lumulubog ang araw sa labas ng bintana. Tahimik ang buong paligid. Pero sa loob ko, may bagyong hindi ko alam kung ikakatuwa ko o ikakatakot. Naisip ko agad si Marco, pero hindi, imposible. Alien. Isang beses lang. Isang halik lang, at higit pa roon. Pero ngayon, wala na siya. At hindi ko rin siya kayang tawagan, hindi para sabihin, may anak ka. Hindi ko rin naman kailangan ng tagapagligtas. At hindi ko rin kailangan ng kasalanan. Nung gabing yun, binalikan ko lahat, mula sa pagiging batang sanay sa katahimikan, sa pagiging babaeng humiling ng lamang at natutong kumapit kahit hindi siya hawak pabalik. Ngayon, may buhay sa loob ko na wala namang hiningi kundi pagpapasya. At sa kauna-unahang pagkakataon, wala akong tinanong sa kahit kanino. Walang opinyon ni Mama, walang galit ni Papa, walang tanong kung anong sasabihin ng pamilya. Ako lang. Ako ang may katawan. Ako ang may desisyon. At pinili kong panindigan. Kinabukasan, nag-file ako ng partial leave sa internship. Bumili ako ng bagong notebook. At sa unang pahina, isinulat ko, "Dear baby, hindi kita hinihintay. Pero mamahalin kita. Hindi pa ako handa. Hindi ko pa nga alam kung paano mag-budget ng maayos. Pero ang alam ko, handa akong matutong magmahal hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko. Hindi ako sigurado kung magiging nanay ba akong tama. Pero gusto kong maging nanay na totoo. Yung marunong magsabi ng, mahal kita, kahit walang medal, kahit hindi siya achiever, kahit hindi siya perpekto." At ngayong gabi, habang hinahaplos ko ang tiyan kong wala pang umbok, hindi ko naramdaman ang lungkot. Ang naramdaman ko, pagpapalaya. Kasi kahit hindi ako pinili ng kahit sino noon, ngayon, pinili ko ang buhay. At pinili ko ang sarili ko, sa bagong anyo, hindi lang babae, kundi magiging ina. Dalawang guhit, pink, malinaw. Hindi nagkamali ang mata ko. Hindi rin ito stress delay. At lalong hindi na ito pwedeng itanggi. Buntis ako. Wala akong nasabing kahit ano. Umupo lang ako sa gilid ng kama, hawak ang pregnancy test habang unti-unting lumulubog ang araw sa labas ng bintana. Tahimik ang buong paligid. Pero sa loob ko, may bagyong hindi ko alam kung ikakatuwa ko o ikakatakot. Naisip ko agad si Marco, pero hindi, imposible. Alien. Isang beses lang. Isang halik lang, at higit pa roon. Pero ngayon, wala na siya. At hindi ko rin siya kayang tawagan, hindi para sabihin, may anak ka.
Hindi ko rin naman kailangan ng tagapagligtas. At hindi ko rin kailangan ng kasalanan. Nung gabing yun, binalikan ko lahat, mula sa pagiging batang sanay sa katahimikan, sa pagiging babaeng humiling ng lamang at natutong kumapit kahit hindi siya hawak pabalik. Ngayon, may buhay sa loob ko na wala namang hiningi kundi pagpapasya. At sa kauna-unahang pagkakataon, wala akong tinanong sa kahit kanino. Walang opinyon ni Mama, walang galit ni Papa, walang tanong kung anong sasabihin ng pamilya. Ako lang. Ako ang may katawan. Ako ang may desisyon. At pinili kong panindigan. Kinabukasan, nag-file ako ng partial leave sa internship. Bumili ako ng bagong notebook. At sa unang pahina, isinulat ko, "Dear baby, hindi kita hinihintay. Pero mamahalin kita. Hindi pa ako handa. Hindi ko pa nga alam kung paano mag-budget ng maayos. Pero ang alam ko, handa akong matutong magmahal hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko. Hindi ako sigurado kung magiging nanay ba akong tama. Pero gusto kong maging nanay na totoo. Yung marunong magsabi ng, mahal kita, kahit walang medal, kahit hindi siya achiever, kahit hindi siya perpekto." At ngayong gabi, habang hinahaplos ko ang tiyan kong wala pang umbok, hindi ko naramdaman ang lungkot. Ang naramdaman ko, pagpapalaya. Kasi kahit hindi ako pinili ng kahit sino noon, ngayon, pinili ko ang buhay. At pinili ko ang sarili ko, sa bagong anyo, hindi lang babae, kundi magiging ina. 7 buwan na, ramdam ko na ang bigat, hindi lang sa tiyan, kundi sa dibdib. Lumalawak ang balat ko, pero parang mas lumiliit ang mundo ko. Tuwing gabi, hinihimas ko ang umbok sa tiyan ko na parang kausap ko ang isang kaluluwang hindi ko pa kilala. Sorry, baby, kung hindi kita mabigyan ng buong pamilya. Pero sinasagot naman ako ng mga sipa mo. Parang sinasabi mong sapat na yung ako lang. At sana totoo yun. Isang umaga, habang papalabas ako ng clinic para sa prenatal check-up, may boses akong narinig mula sa likod. Pamilyar, mabilis, hinihingal. "Clarice, teka lang." Lumingon ako, at parang gumuho ang mundo sa paningin ko. Si Elian. Hindi ko alam kung natakot ako o nanginig dahil sa lamig ng hangin. Pero ang sigurado, hindi ko to inasahan. Hindi ko siya hiniling. At lalong hindi ko siya tinawag. Tumigil siya sa harap ko, titig na titig sa tiyan ko. Wala siyang sinabi. Ako na ang nauna. "Bakit ka nandito?" Sagot niya, nalaman ko kay Tita Tess sa guidance office. Hindi niya sinasadya. Akala niya alam ko. Tahimik ako. Hindi ko alam kung aaminin ko ba o itatago pa rin. Pero wala na rin naman akong maitatago, literal ng buhay na ang daladala ko.
Lumapit siya ng bahagya. "Akin ba yan?" Diretsong tanong. Walang paligoy. "Oo," sagot ko. Walang drama. Tumingin siya sa akin, tapos sa tiyan ko. "Bakit hindi mo sinabi?" "Kasi hindi ko kailangan ng tagapagligtas, Elian. Hindi ko kailangan ng lalaki para lang sabihin kong buo ako." Tumango siya. Tahimik ulit, pero iba na ang katahimikan ngayon, hindi na singlamig ng dati. Parang respeto na siya ngayon. Hindi na takot, hindi na guilt. "Pwede ba akong tumulong?" tanong niya, halos pabulong. Tumingin ako sa kanya, sa unang pagkakataon bilang babae, hindi bilang babae niya. At sabi ko, "Pwede kang tumulong kung kaya mong tanggapin na hindi ito para sa atin. Para ito sa kanya." Wala siyang sinabing matamis. Walang promise. Pero nanatili siyang nakatayo sa tabi ko habang tinawid ko ang kalye, bitbit ang resulta ng check-up ko sa kanang kamay, at ang sariling prinsipyo sa kaliwa. Ngayong gabi, habang sinusulatan ko ito, hindi ko alam kung anong mangyayari bukas. Pero kung totoo ngang bumabalik ang mga taong hindi natin inaasahan, tanong ko lang, paano mo malalaman kung ang taong bumalik ay para tulungan ka, o para subukan kang buuin muli, kahit buo ka na? At paano kung sa bandang huli, hindi siya ang tinadhana mong mahalin, pero siya ang tinadhana mong patawarin? 2 linggo matapos siyang biglang sumulpot, hindi ko siya muling kinausap. Hindi dahil galit ako, hindi rin dahil bitter, kundi dahil kailangan ko ng espasyo, espasyo para siguraduhin hindi ako bumabalik sa pattern. Hanggang isang gabi, kumatok siya. Bitbit ang bag ng groceries. Hindi bulaklak, hindi apology letter, hindi rin siya nag-text. Basta, kumatok lang. "Pwede ba kitang kausapin? Hindi para bumalik, gusto ko lang linawin." Pinapasok ko siya. Tahimik ang sala, hindi ko inon ang TV. Nakaupo lang kami. Ako, hawak ang hot compress sa tiyan. Siya, hawak ang bote ng tubig. "Ayoko ng label. Hindi rin kita pinipilit maging ama kung hindi mo kaya." Pero tumingin siya sa akin ng diretso. "Kaya ko. Hindi ko lang alam kung may lugar pa ko sa buhay niyo." Tumahimik ulit, pero hindi mabigat. Yung klase ng katahimikan na parang, kapag nagsalita ka, may mababasag. "Elian," bulong ko, "hindi ko hinahanap yung dating ikaw. Kung gusto mong maging bahagi ng buhay ng anak ko, gawin mo ng buo. Hindi paminsan-minsan. Hindi yung magpapakita ka kapag okay ka lang. Dahil hindi lang puso ko ang hawak mo ngayon, may batang umaasa." Umiling siya. "Hindi ako lalayo." At doon ako napaiyak. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa unang pagkakataon, may nagsabing mananatili, hindi para sa akin, kundi para sa isang buhay na hindi niya alam kung paano hahawakan. Kinabukasan, sinamahan niya akong bumili ng crib. Hindi kami magkahawak, wala ring lambingan. Pero habang pinipili ko ang kulay ng unan, narinig ko siyang bumulong sa cashier, "Excited na ako maging tatay."
Hindi ko siya tiningnan, pero ngumiti ako. Ngayon, habang sinusulat ko to, alam kong ilang linggo na lang. Makikita ko na siya, ang munting nilalang na dumating ng hindi planado, pero tinanggap ko ng buo. At kung darating ang araw na magtanong siya, "Mama, bakit kami hindi buo?" Sasagutin ko siya ng diretso, kasi minsan, anak, hindi kailangang magkasama ang dalawang tao para sabay kayong mahalin. Nagsimula ang sakit 3:00 ng madaling araw. Yung tipong akala mo masakit lang ang puson pero habang tumatagal, parang may hinahati sa loob mo, hindi lang laman, kundi buo mong lakas. Nag-text ako kay Elian. Hospital. Now. Wala nang emoji. Wala nang PLs. Kasi wala nang oras para sa drama. Ito na. Pagdating sa ER, hinawakan niya ang kamay ko. Mainit, nanginginig, pero buo. Hindi ko na rin siya pinigilan. Hindi ko sinabing, kaya ko to mag-isa. Kasi sa totoo lang, gusto ko rin maramdaman na hindi ako nag-iisa sa gabing yon. Habang sinisigaw ko ang hininga ko sa delivery room, dumaan sa isip ko ang lahat ng sakit. Yung sakit nung iniwan ako ni Elian. Yung sakit ng mga titig ng pamilya ko na puno ng pagkadismaya. Yung sakit ng mga desisyong pinili kong panindigan mag-isa. At ngayon, literal na sakit, hinihiwa ang puso't katawan para ilabas ang buhay. Push, sabi ng doktor. At habang pinipilit kong igalaw ang natitirang lakas ko, may isang piraso ng kaluluwa kong alam kong hindi na muling magiging katulad ng dati. Hanggang sa marinig ko ang unang iyak. At parang huminto ang lahat. Parang may bumagsak na liwanag sa madilim kong paningin. Parang may tinubos ang lahat ng mali, lahat ng luha, lahat ng kulang ako na inisip ko noon. Isinilang ko siya. Isinilang ko ang batang matagal ko nang kinikimkim sa loob ko, pero ngayon ko lang naramdaman. Buong buo, at habang iniaabot siya sa akin ng nurse, naisip ko lang, hindi ako nasayang. Hawak ko siya ngayon, balot sa kumot, nakapikit, payapa. At sa bawat hinga niya, may parte sa akin na gumagaling. Hindi ko alam kung magiging perpekto akong ina. Pero alam kong ito ang pinakatotoo kong naging ako. Paglabas namin ng hospital, tahimik lang si Elian habang binubuhat ang mga gamit. Wala siyang sinabi. Pero pagdating sa apartment, iniwan niya ang isang maliit na kahon sa lamesa. Pagbukas ko, may sulat. Clarice, hindi kita kayang buuin. Pero kung papayag ka, gusto kong matutong sabayan ka. Hindi bilang tagapagligtas, kundi bilang tao rin na pinili mong pagkatiwalaan kahit minsan kitang iniwan. Para sa kanya, at para sa iyo. Tumulo ang luha ko. Hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa wakas, hindi na ako naghahanap ng pagmamahal, natututo na lang akong tanggapin yung dumarating ng hindi ko hinihingi. Ngayong gabi, habang yakap ko ang anak ko at naririnig kong humihinga siya, naisip ko lang. Paano kung ito talaga ang tinadhana sa akin, hindi ang lalaking magmamahal sa akin, kundi ang batang magtuturo sa akin kung paano ko mahalin ang sarili ko.
At sa tingin mo, kaya bang ituring na buo ang isang pamilya, kung lahat ng miyembro nito ay piniling manatili, kahit hindi perfect ang simula? 6 na buwan na si Ilya. Oo, Ilya ang ipinangalan ko sa kanya, mula sa salitang Ilya, sa Russian, na ang ibig sabihin ay, "My Lord is my God." Pero para sa akin, ang ibig sabihin lang noon ay, walang ibang nagbigay halaga sa akin kundi ang paniniwala kong may saysay ang lahat. Ngayon, abogada na ako. Hindi glamorous, hindi high heels sa Makati. Nasa maliit lang akong opisina sa Quezon City. Kumakain ng kwek-kwek habang nagsusulat ng motion for reconsideration para sa isang nanay na gustong makuha ang anak niyang kinuha ng asawa niya at kabit. Hindi ako matapang araw-araw. May mga araw pa rin akong nagda-doubt. May mga gabi pa rin akong tinititigan si Ilya habang natutulog at iniisip, deserve ba talaga niya akong maging nanay? Pero tuwing ngingitian niya ako, kahit wala pang ngipin, alam kong sapat ako. Si Elian, nandito pa rin siya. Hindi kami magkasama, pero consistent, tahimik, hindi pa rin romantic, pero may oras siya kay Ilya. At si Ilya, kilala siya bilang Tai. At sa totoo lang, yun lang naman ang kailangan ko. Hindi fairy tale, hindi partner, kundi taong totoo sa pinangako nila, kahit hindi nila ako minahal sa paraang inaasahan ko. Minsan, dumadalaw pa rin ako sa lola ko. Tahimik lang kaming nagkakape, walang sermon, walang tanong kung kailan ka mag-aasawa. Siya lang ang nagsabing, "Buti na lang hindi ka natakot piliin ang sarili mo. Kasi yan ang pagmamahal na hindi tinuturo sa eskwelahan." At oo, nagsimula na rin akong magsulat ulit. Hindi para sa bar exam. Hindi para sa pleadings. Kundi para sa sarili ko. Minsan, sinusulat ko lang, "Ngayon, buo ako." Hindi dahil may nagbuo sa akin, kundi dahil natutunan kong harapin ang pagkawasak at tumindig mula ron, dala ang sarili kong pangalan. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko ipapasa kay Ilya ang kultura ng pananahimik. "Mahal kita," sasabihin ko sa kanya araw-araw. Hindi lang kapag achiever siya. Hindi lang kapag mabait. Mahal kita, kahit hindi ka perfect. Kasi yon ang matagal kong hinanap. At ngayon, kaya ko na siyang ibigay. At sa inyong lahat na naging saksi sa kwento ko, tanong ko lang sa inyo sa dulo ng lahat ng ito, kailangan ba talaga natin ng happy ending, kung natutunan naman nating buuin ang sarili sa gitna ng gulo? At kung ang tanging taong pinili mong yakapin ay ang sarili mo, sapat na ba yun para matawag na pag-ibig? Ako si Clarice Medina. Hindi ako pinili, pero ngayon, ako ang pumili sa sarili ko.